Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ng camera para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayong lahat sa mga bago kong i-explore na mga impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman at mapulutan nyo kahit kaunting idea man lamang. So, simulan na natin guys. Ang ating topic ngayon ay nanggaling sa ating subscriber. Itanong ko lang po, madam, kung ano ang mga natural na mga pagkain ang maaring makatulong sa kalusugan ng prostate at posibleng makatulong sa pagliit ng enlarged prostate. Sana po mabigyan nyo ng kasagutan ang aking katanungan. Maraming salamat. Guys, yan po ang kanyang katanungan about sa prostate naman ito, ano? Pero guys, ano nga ba ang prostate? Pero bago natin ituloy, disclaimer lang po. Ang impormasyong ibinigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medical. Maraming salamat po. So, ano nga ba ang prostate? Ayon sa aking pagsaliksik, ang prostate ay isang glandula na taglay lamang ng mga lalaki. Matatagpuan ito sa ilalim ng pantog at nasa harap ng tumbong. Ang pangunahing tungkulin ng prostate ay ang mag-produce ng isang likido na bahagi ng similya o semen na tumutulong sa pagpapagalaw at proteksyon ng mga sperm cell. Ang likidong ito ay mahalaga sa pag-abot ng sperm sa itlog ng babae para sa fertilization. So, yan po yung nasaliksik ko na ibig sabihin ng prostate, no? O prostate glands na tinatawag. So, sa pagtanda ng isang lalaki, maaring magkaroon ng mga problema sa prostate tulad ng prostatitis at prostate cancer. Ang regular na pagsusuri sa kalusugan ng prostate ay mahalaga upang maagang matukoy at maagapan ang anumang posibleng kondisyon o sakit. So guys, ayon sa ating subscriber at humihingi siya kung ano ang mga natural na pagkain para prevention sa prostate, sa kalusugan. So naghanap po ako at ito po ang aking mga nasaliksik, apat na mga prutas ang nakakatulong sa kalusugan ng prostate. So, narito ang mga pagkain prutas na makakatulong sa kalusugan ng prostate. prostate. Ang una, kamatis.
Ang kamatis ay mayaman sa lycopene, isang antioxidant na napatunayan sa ilang pag-aaral na makakatulong sa kalusugan ng prostate at maaring magpabagal sa paglaki ng prostate. So yan po yung una, yung kamatis, no? So mahalaga pala ang kamatis din pala at meron pala yung uh, nung tawag dito, magandang magandang naibibigay sa tao kapag ito'y kinain. Mahilig pa naman tayong lahat sa kamatis pero hindi naman siguro lahat. Pero karamihan sa atin sa Pilipinas ay mahilig tayo sa kamatis. Yan po yung una, kamatis. At ang pangalawa naman ay yung pakwan, watermelon. Tulad ng kamatis, ang pakwan ay mayaman din sa lycopene na tinatawag. So, yan. Aywan ko lang kung maraming pakwan sa atin, no? So, mula ngayon doon sa mga uh, gustong, gustong maging malusog ang kanilang uh, prostate, kailangan na natin, simulan na natin ang kumain ng kamatis o pakwan. At ang pangatlo naman, mansanas. Ang mansanas ay ang ay may quercetin, isang uri ng flavonoid na maaring makatulong sa pagbawas ng pamamaga at pagpapabuti ng kalusugan ng prostate. So, maganda rin palang kumain ng mansanas. Yun nga lang, sa atin sa Pilipinas, siguro ang mansanas sa atin galing yata sa ibang bansa. Karamihan, ano? Kasi hindi naman talaga sa atin yan yung prutas natin. Dito sa Japan, ay nako, kabilaan dito, binibigyan kami dito ng ano, karton-karton sa mga kapitbahay na, na apple. Hindi naman ako mahilig magkumain ng mansanas. So, yan po, no, ang mansanas. Isa pala yung mansanas. Eh, kung may makita kayong mansanas dyan, pwede naman siguro sa, ano, sa isang linggo, kahit tatlong beses lang kumain ng buong mansanas kasi medyo mahal din yan kahit paano, di ba? Pero mas mahal, mas mahal kung lumaki na yung ano, mamamaga yung prostate, tapos pag pumunta sa hospital ay mas lalong malaki ang gasto. Kaya doon sa mga malulusog, may malulusog na prostate, simulan na po natin kumain nito para prevention ha, prevention, no? So, yan po yung number three, mansanas. At ang pang-apat naman, yung mga prutas na citrus. Ano ba to? Ang mga prutas na citrus tulad ng lemon, orange, limes, at grapefruits ay madalas ay mataas sa vitamin C na maaring makatulong sa pagprotekta sa prostate glands na tinatawag. So, yan po yung mga Mga prutas na mataas sa vitamin C, citrus. Marami po yan sa atin, di ba? Yung mga kalamansi, yung le- lemon, eh, sa atin kalamansi, yung maliliit. Yun, maraming marami yan sa atin. Yung orange, meron ba yan sa atin? Meron din, pero karamihan din nanggagaling sa ano. E di yung mga ano, katumbas ng orange sa atin is yung ano ba yun? Yung pomelo ba yun? O yan, basta mga ano siya, prutas na citrus na tinatawag. Kasi mataas po ang kanyang vitamin C. At uh, nakakatulong ito sa pagprotekta sa prostate. So, yan po yung panglas natin. Pero gayon pa man, mahalaga pa rin na magpakonsulta sa isang doktor para sa tamang diagnose at paggamot sa mga namamagang prostate. Tandaan po natin guys, ito lang po ay tinanong lang po ng ating subscriber. Hindi naman niya sinabi kung meron siyang enlarged prostate o anong condition. Basta tinatanong niya lang kung ano ang mga pagkain na makakatulong sa kalusugan ng prostate. So, pag uh, halimbawang meron po tayong namamagang prostate, kailangan-kailangan nating pumunta ng doktor, magpakonsulta po tayo at hindi po tayo yung ginagamot natin ng pangsarili dahil baka mas lalong lumala. Kasi meron minsan na ano, namamaga na, ayaw pa rin pumunta sa hospital. Pero yun na nga, dahil nga rin halimbawa walang pera, meron talagang ganon. Pero mas ano na, na magpakonsulta talaga sa doktor, hanapan talaga natin ng paraan para maipatingin sa doktor kung ano yung uh, agarang gamutan para naman hindi na siya lumala pa. Dahil pag lumala, mas lalong malaki ang gagastusin sa pagpapagamot. So, hayan po guys, sana nakita mo itong vlog na ito at ginawan ko na lang ito dahil very interesting. Pero sinabi ko na no, na ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medical. Maraming salamat po sa inyong lahat at hanggang sa susunod. Bye-bye!